Hello, hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. So yan mga kasari, sipag-sipagan muna tayo for today dahil katatapos lang po ang Pasko at bagong taon. So yan, mag-restock po tayong muli. Ayan, mag-ayos ng mga paninda at ilagay sa mga kanya-kanyang lagayan para hindi po tayo halo-halo at magkalito-lito at para mabilis natin makita yung ating mga stocks, no? At ang susunod nating paghahandaan ay ang business permit. So yan, gawin po natin legal ang ating mga tindahan mga kasari. At depende rin po yan sa lugar ninyo kung ano po yung permit na kailangan ninyo. Kung kukuha pa po ba kayo sa mayors bilang pagkakaroon ng business permit or pwede na po sa barangay permit. Ayan, tanong nyo na lang din po sa lugar ninyo kung ano po yung kukunin yung permit. Bawat lugar po kasi is iba-iba po yung kailangan na permit. So, magtanong na lang din po kayo sa area ninyo kung ano po yung permit na kailangan ninyo, okay? Dito po sa lugar namin is ang kailangan namin ay business permit. So, sa munisipyo po namin kukunin yung permit na yon. So, medyo marami po tayong proseso ngayon, kaya marami rin po yung babayaran, <laughs> no? I-ready rin po ang kabayaran, no? So, kaya kailangan po natin magsipag ngayon para meron pa po tayong pandagdag para sa business permit at sa mga iba pa pong requirements na kailangan po para sa ating sari-sari store. Ang kinaganda po dito sa aking sari-sari store is hindi na po ako nagbabayad ng upa. Yan, kasi sarili po namin ito. At ayan, less po sa gastos yung upa. And along the highway pa po ang aming area. So, swerte po kung maituturing ko itong area namin kasi along the highway po at free sa upa. So yan, malaki man po yung binabayaran namin sa business permit, pero mas tingnan na lang po natin yung mas magandang side ng ating sitwasyon. No? Huwag na tayong magpaka-stress sa kung ano man yung negative at mas pagtuunan na lang natin yung pansin, yung positive para positive vibes and less stress. Okay? Mas marami pa rin yung pasasalamat natin, diba? So yan mga kasari, natambakan lang po talaga ako ng mga gawain dito sa aking sari-sari store dahil nga po sa mga nagdaang araw, talagang napaka-busy po. So ngayon, busy pa rin. Ganyan talaga. <laughs> Mas mabuti pa rin po na tayo po ay busy-busy sa mga makabuluhang bagay, no? Kesa naman na magiging busy tayo, hindi naman tayo kumikita, hindi naman na makabuluhan, no? Mas okay na rin yung ganito na busy-busy sa mga gawain, no? Mapagod, at least may kahinanatnan, 'di ba? Ang equivalent po nito kita. <laughs> So yan mga kasari, ito pa po yung aking mga aayusin, yung mga chichirya. Ito po yung binili ko sa bayan, no? Wala po akong balak na mamili kanina. Pero dahil lumabas ako, ayan, meron lang din po kasi akong tiningnan. Wala sa plano ko na mamili. Pero dahil lumabas tayo, mamimili na lang. Para sulit din po yung ating inilabas. At medyo naubos na rin naman yung aking mga chichirya. So nag-restock na lang din po ako. Ito po yung mga napamili na wala sa plano. Yan, no? At ito naman po yung delivery ko ng aking Lucky Me. So, ayan. Konti lang po yung in-order ko sa kanila kasi, syempre, holiday season, may mga handaan. So, masasarap yung pagkain ng <laughs> ating mga customer. Kaya, ayan. At i-double check po natin yung mga deliveries, mga kasari.
Kaya mga kasari, no, kailangan po talaga natin dino-double check yung mga items natin, no, yung mga dinideliver. So, kailangan po talagang i-check. At tulad po na ito. Kasi may mga pagkakataon po talaga na nagkakaroon ng mali yung mga ahente or yung nagde-deliver. So, hindi na po nila napapansin. So, tayo as a store owner, kailangan po natin i-double check yon. Isa po yun sa trabaho natin, no? Katulad po nitong Nestea Lemon. Sa isang type po kasi na order ko nito, mayroong matigas na. Yan, kinat ko na po siya dito. Na meron ng matigas. So, pwede ko naman po ito isauli sa kanila. And then, ibabawas na lang nila or papalitan ng panibagong items. Okay? So, tsaka isa pa. <laughs> Yung Lucky Me, yung newest company, Lucky Me Chicken, no? Ang order ko po talaga is pancit canton na kalamansi. And then, yung nakalagay naman po talaga sa resibo is, eto, kalamansi. Pancit canton kalamansi. Na, ayun nga, 15 pieces. Kasi, nag-refill lang ako doon sa lagayan ko. Kasi, konti lang naman yung nabenta ko pa. Gawa ng puro nga holiday, di ba? May mga kanya-kanyang handa ang mga tao. <laughs> Okay? So, yan. Ngayon ko lang napansin. No, nung ilalagay ko na siya doon sa lagayan ko, sabi ko, ba, ang dami ko pang chicken, Lucky Me chicken dito. Bakit ang dami ko rin chicken na in-order? Inano ko, nag-isip ako na ang naalala ko na in-order ko is pancit canton. <laughs> And then, dinouble check ko ngayon yung resibo. Ang nakalagay nga po sa resibo is pancit canton at hindi Lucky Me chicken. No? May order naman po ako sa kanila na Lucky Me beef. So, tama po yung beef. Tama po yung beef na dineliver nila. Ang nagkamali po is yung chicken na dapat ay pancit canton. Yan. Kailangan ko po ito i-report sa kanila. No? Para, ay, magkaiba po kasi ng presyo yung pancit canton tsaka yung chicken. No? Medyo lugi tayo kapag hindi natin i-report sa kanila. Kasi mas mura po to kaysa dun sa pancit canton. Pancit canton po yung nakalagay dun sa resibo ko. Yun yung binayaran ko. So, i-re-report ko to sa ahente ko na nag-book sa akin. No? So, mag-aantay na lang po ako ng kung ano yung sasabihin nila kung papalitan nila ng items or ibabawas. Pero I think papalitan nila kasi most of the time pinapalitan po nila yung items. Kinukuha yung items and then pinapalitan po nila. So, yan.
So yan mga kasari, ito po yung dumating na deliveries. Chinek po namin to, binilang namin. Pero ang mali ko, hindi ko na-check sa resibo talaga. Pero nakita ko na 15 pieces. Tama yung 15 pieces, pero hindi ko po nakita yung description. Mali rin po ako doon kasi parehas kami nag-check, pati yung nag-deliver, hindi rin po niya napansin. So ngayon ko lang talaga napansin dahil sa pagod na rin po siguro.
Kaya mga kasari, hanggang dito na lamang po muna at ipagpapatuloy ko muna ang pag-aayos ng aking mga delivery at yung mga napamili sa bayan, no? So yan, kapag ka lumalabas po talaga tayo is kasama na po ang pamimili, no? Kahit wala sa listahan natin, kahit wala sa plano natin na mamili ng mga paninda, eh namimili pa rin po talaga ako, <laughs> no, ng mga paninda. So yan, hanggang dito na lamang po muna. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.